Gaya ng ginawa ni Mark Magnifico Magsayo kay Yardley Suarez na panggugulpi. Inulit ito ng ating kababayan na si Romero Duno. Ipinaranas muli ang bagsik ng kamao ng boksingerong Pinoy. Pero bago yan, kung ngayon ka palang po napadpad sa aking channel, huwag mo namang kalimutang mag-like at subscribe. Well, sa katulad na pagkapanalo ni Mark Magnifico Magsayo, tinapos ang laban sa unang round. At unang laban din po ni Magsayo yon sa Amerika. Hindi nagpahuli ang ating kababayan na si Romero Duno. Kung pinaulanan nga po ni Magsayo ang Mexicano, binomba naman po ng husto ni Romero Duno si Yardley Suarez sa unang rounds nga po ay natapos din ang laban. Hindi na pinatagal ni Romero ang laban. Ikalawang laban po ito ni Romero Duno sa United States. Una nga pong nabiktima ang undefeated prospect na si Chimpa Gonzales. Si Yardley Suarez nga po ay may siyam na talo na mula nang mabigyan ng unang talo ni Magsayo. twenty-two na panalo at ang dose dito ay natapos via knockout. Habang si Romero Duno naman po ay may kartadang labing lima na panalo, isang talo lamang, labing tatlo dito ay natapos via knockout. Atin pong panoorin ang laban mga sir.
The black.
Kaya pang umangat para ituloy pa ang laban. Sana nga po ay nagustuhan nyo ang video na to. Hanggang dito na lang po muna. Emillionaire Sports nga po pala. At muli, salamat.